Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang kuta na nababalot ng kasaysayan at dugo, bawat bato, bawat pader, may nakatagong sigaw ng mga kaluluwa. Dito sa Fort Santiago, may mga lihim na hindi kailanman napapawi ng panahon. Mga aninong naglalakad kahit walang buwan, mga tinig na nagbubulong sa dilim at isang kwento na hindi mo kayang talikuran. Pero teka, handa ka na bang marinig ang tinig ng mga kaluluwang iyon? Kung gusto mong malaman ang buong misteryo at madama ang kilabot ng kasaysayang ito, siguraduhin mong tapusin ang video na ito. At kung nais mo pang marinig ang iba pang nakakakilabot na kwento ng ating nakaraan, huwag kalimutang mag-subscribe at iwan ang iyong komento para sa susunod na istorya. Fort Santiago, dingding na nabahiran ng dugo. Sa bawat yapak na tumutunog sa makalumang bato, may kasamang bulong ng nakaraan. Dito, sa ilalim ng anino ng mga pader ng Fort Santiago, nakabaon ang mga lihim na hindi kayang ilibing ng panahon. Ang malamig na hangin ay tila nagdadala ng mga daing ng kaluluwang iniwan, mga tinig na pilit kumakawala mula sa dilim. May mga bakas ng dugo na matagal nang natuyo sa dingding, ngunit ang mga mata ng mga nakakita rito, kailanman, hindi nakalimot. Isang gabing madilim, habang bumabagsak ang ulan, isang sundalong Kastila ang sumilip sa kulungan. Narinig niya ang mahihinang ungol, ngunit nang buksan niya ang pinto, wala siyang nadatnan kundi katahimikan. Mula noon, nagumpisa ang mga kwentong bumabalot sa kuta, kwento ng mga aninong naglalakad kahit walang buwan, kwento ng mga luha na hindi na matuyo. Ang mga Pilipinong ipinit dito ay hindi lamang iniwan ng kanilang mga pangarap. Bawat isa sa kanila'y kinitil ang buhay na parang apoy na pinatay ng hangin. Ngunit ang kanilang huling mga sigaw ay tila nanatili, nakabaon sa mismong bato ng Fort Santiago. At hanggang ngayon, may mga gabing may mga naglalakas loob na pumunta rito at naririnig nila ang mga tinig na nagmumula sa mga dingding. Isang binatang manlalakbay ang dumating dito, dala ng kanyang kuryosidad. Habang naglalakad siya sa makipot na pasilyo, naramdaman niya ang bigat ng paligid. Parang may mga matang nakamasid, parang bawat hakbang niya ay sinusundan ng mga anino. Nang lumapit siya sa isang sulok ng pader, napansin niya ang bahagyang mamasa-masang bahagi ng bato, kahit tuyong-tuyo ang panahon. Inilapat niya ang kanyang palad at naramdaman niya ang malamig na likido na parang dugo. Biglang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok, at isang boses na mahina ngunit malinaw ang bumulong sa kanyang tenga. Huwag kang titingin sa likod. Dahan-dahan siyang napapikit at ang kanyang puso ay kumakabog na parang tambol sa gitna ng katahimikan. Ngunit ang bulong ay hindi tumigil. Paulit-ulit, tila may ibang tinig na sumasabay, at bawat salitang dumadaan sa kanyang tenga ay parang mga kuko na kumakamot sa kanyang kaluluwa. Huwag kang titingin sa likod, huwag na huwag. Pinilit niyang huminga ng malalim, pero ang hangin ay mabigat, parang may usok na pumapasok sa kanyang dibdib. Ang mga bato ng Fort Santiago ay tila lumalapit, nagdidikit, nagiging kulungan. Ngunit hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Mabagal, nanginginig, tumalikod siya. Sa kanyang likuran ay wala namang tao. Ngunit doon, sa dulo ng madilim na pasilyo, may nakatayong figura, isang lalaking nakasuot ng barong Tagalog na puti, basang-basa ng dugo. Nakayuko ito, at ang mga kamay ay nakatali sa likod.
Habang papalapit ito, narinig niya ang malakas na pag-unggol ng mga pader, parang libo-libong kaluluwa ang biglang nagising. Ang binata ay umatras, ngunit bawat hakbang niya ay tila walang direksyon. Parang ang pasilyo ay humahaba, hindi siya makalabas, hindi siya makatakas. Naroon pa rin ang figura, dahan-dahan, patuloy sa paglapit. At nang maramdaman niyang wala na siyang malapitan kundi ang malamig na dingding, isinandal niya ang sarili doon. Ngunit nang tumingin siya sa kanyang kanan, nagulat siya, sa mismong bato ng pader, may mukha na nakabaon, nakadilat, nakatitig sa kanya. "Bakit ka narito?" bulong ng mukha mula sa dingding. Ang kanyang tuhod ay nanginig at halos mabitawan niya ang lampara na dala niya. Ngunit bago pa siya makasagot, naramdaman niyang may kamay na humawak sa kanyang balikat. Isang matanda, nakasuot ng damit na parang galing sa panahon ng Kastila, ang nakatingin sa kanya. Ngunit kakaiba ang mga mata ng matanda, walang puti, puro dilim lamang. "Hindi mo ba alam kung saan ka nakapasok?" tanong nito, malalim at nanginginig ang boses. Napaatras ang binata, ngunit ang kamay ng matanda ay mahigpit na nakahawak. "Dito, sa Fort Santiago, ang dugo ay hindi natutuyo. Ang sigaw ng mga martir ay hindi natatapos. At ngayon, isa ka na sa mga saksi." Bago pa niya masabi ang kahit ano, biglang nagdilim ang paligid. Ang lampara ay namatay, at ang tanging naiwan ay ang malamlam na sinag ng buwan mula sa makitid na bintana. Ngunit sa dilim na iyon, may mga mata na kumikislap, isa-isa, daan-daan, hanggang sa punuin nila ang buong pasilyo. Mga mata ng mga kaluluwang nagdusa, mga mata ng mga hindi nakaligtas. Ang binata ay napaluhod, halos mawalan ng lakas. Ngunit mula sa malayo, may tinig na biglang lumitaw, malinaw, matatag, puno ng damdamin. Isang tinig na parang pamilyar, parang narinig na niya noon. "Ito ang Fort Santiago, dito kami pinatay, pero hindi kami kailanman natalo." Sa isang iglap, ang kanyang paningin ay nagbago. Hindi na siya nasa madilim na pasilyo, kundi nasa isang malawak na bakuran ng kuta. Naroon ang mga sundalong Kastila, hawak ang kanilang espada at baril. Naroon din ang mga Pilipinong bihag, nakatali, duguan, nakaluhod sa harap ng pader. Narinig niya ang malalakas na sigaw, ang mga utos, at ang putok ng baril. Bawat kalabit ng gatilyo ay may kasunod na katawan na bumabagsak, bawat sigaw ng sakit ay nagiging alingawngaw sa mga pader. Ngunit ang pinakamasakit, nakita niya ang isang batang babae na yumakap sa kanyang ama bago ito barilin. Ang kanyang mukha ay puno ng luha, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi takot, puno ng galit, puno ng panata. At nang bumagsak ang katawan ng kanyang ama, narinig niyang bumulong ang bata. "Ang dugo mo ay hindi masasayang." Muling nagdilim ang lahat. Bumalik siya sa kanyang katawan, nanginginig, pawis na pawis, hawak pa rin ang kanyang lampara na muling nagliyab na parang wala lang nangyari. Ngunit hindi na siya nag-isa. Sa kanyang tabi, may nakatayong batang babae, ang parehong batang nakita niya sa nakaraan.
Nakatitig ito sa kanya, malamlam ang mga mata, ngunit malinaw ang kanyang tinig. Kailangan mo makita, kailangan mong dalhin ang katotohanan. Nang magsalita ito, biglang may pinto na bumukas sa harap nila. Isang mabigat na bakal na pintuang matagal ng sarado, ngunit ngayo'y bumukas na parang inaanyayahan siya. Mula roon, sumingaw ang masangsang na amoy ng kalawang at dugo, halong usok ng kandilang matagal ng patay. At sa loob, may makikita siyang mahabang pasilyo, puno ng mga selda, at bawat isa'y may aninong gumagalaw. Dito nakabaon ang kasaysayan. Dito nakatali ang aming mga kaluluwa. At ikaw lamang ang makakakita sa lahat. Ang binata ay hindi alam kung lalapit o tatakbo. Ngunit ang kanyang mga paa ay gumalaw na parang may sariling isip. Unti-unti siyang pumasok, at ang malamig na hangin ay parang mga daliri na humahaplos sa kanyang balat. Sa bawat selda na dinaraanan niya, may mga mukha na nakadungaw, mga mata na puno ng sakit, mga labi na walang tunog ngunit humihingi ng saklolo. Hanggang sa makarating siya sa dulo. Isang malaking silid ang bumungad, at sa gitna nito ay isang mesa na puno ng mga kasulatan. Mga lumang papel, mga liham, at mga pangalan ng mga bilanggong hindi na lumabas ng Fort Santiago. Lumapit siya, nanginginig ang mga kamay, at kinuha ang isa sa mga papel. Nakasulat doon ang isang pangalan, at laking gulat niya nang makita na ito'y apelyido ng kanyang sariling pamilya. Nabigla siya. Paano? Bakit? Ang dugo na nabahiran sa mga pader ng Fort Santiago, tila konektado sa kanyang sariling lahi. At bago pa siya makapag-isip, biglang bumigat ang hangin, at ang mga papel sa mesa ay isa-isang lumipad, paikot-ikot, hanggang sa bumuo ng hugis, isang malaking mukha na nakatingin sa kanya. Ikaw ang susunod na magdadala ng aming kwento. Lumuhod siya, hawak ang kanyang ulo, habang ang boses ay lumalakas, nagiging libo, nagiging dagundong ng isang hukbo. At sa bawat sigaw, ang mga dingding ng Fort Santiago ay nanginginig, parang mabubuwag. Ngunit hindi siya makatakbo, hindi siya makalabas. Ang tanging naririnig niya ay ang mga tinig na nagsusumamo, humihingi ng katarungan, at ang pangalan ng kanyang pamilya na paulit-ulit na inusal ng mga kaluluwa. At doon, sa gitna ng kadiliman, unti-unting lumitaw ang figura ng isang lalaki. Matangkad, marangal ang tindig, ngunit ang kanyang dibdib ay may malaking sugat ng bala. Lumapit ito, at nang magsalita, ang kanyang boses ay malumanay ngunit mabigat, parang hatol. Hindi ka nakarating dito dahil aksidente lamang. Dinala ka ng aming dugo. Ngayon, kailangan mong pumili, mananatili ka bang tahimik tulad ng iba, o ibubunyag mo ang katotohanang ibinuwis namin ang aming buhay upang hindi mabaon? Ang binata ay hindi nakasagot. Ang kanyang mga labi ay nanginginig at ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Ngunit bago pa niya mahanap ang salita, biglang nagsara ang pinto sa kanyang likuran. At sa sandaling iyon, narinig niya muli ang bulong sa kanyang tenga. Huwag kang titingin sa likod, nanlamig ang buong katawan ng binata. Ang bulong ay paulit-ulit, mas malinaw kaysa dati, parang may mga labi mismong nasa kanyang tenga.
Ngunit ngayong nakulong na siya sa loob ng silid, wala na siyang mapupuntahan. Huwag kang titingin sa likod, huwag na huwag. Napakapit siya sa mesa ng mga kasulatan, nanginginig ang kamay, pinipilit pigilan ang sarili na sumulyap. Ngunit ang katahimikan sa silid ay naging mas nakakabingi. Parang may mga yabag, mabibigat, dahan-dahan, papalapit sa kanyang likuran. Bawat yabag ay nag-iwan ng alingawngaw, at sa bawat alingawngaw ay tila may dugo na tumutulo sa sahig. Pinikit niya ang kanyang mga mata, huminga ng malalim, at pinilit paniwalain ang sarili na wala siyang maririnig. Ngunit naramdaman niya ang malamig na hininga sa kanyang batok. Parang may nakatayo roon, nakamasid, naghihintay. Bakit ka nandito, apo ng dugo naming nag-alay? Nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig ang tinig na iyon. Hindi na ito bulong, kundi malinaw na boses ng isang lalaki. Mabigat, puno ng sakit at paninindigan. Dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang tingin sa mga kasulatan sa mesa. Isa-isa, ang mga pangalan ay nagliliwanag at sa bawat liwanag ay may larawan ng mga taong pinatay sa kuta. Ngunit isa lamang ang tumimo sa kanyang isip, ang pangalan ng kanyang ninuno, na nakatala sa listahan ng mga binitay. Biglang umalingawngaw sa kanyang pandinig ang huling sigaw nito, parang muling bumuhay na nakaraan. Para sa bayan, para sa kinabukasan. Napaatras ang binata, at sa kanyang pag-atras ay halos mapatingin siya sa likod. Ngunit bago pa siya tuluyang lumingon, naramdaman niya ang biglang pagyuko ng batang babae na una niyang nakita. Lumapit ito sa kanya, marahan, at inilapat ang malamig nitong daliri sa kanyang labi. Huwag kang titingin. Kung titingin ka, hihilahin ka ng mga anino at hindi ka na makakabalik. Nanginginig ang kanyang katawan, ngunit sa mga mata ng bata, nakita niya ang pakiusap. Nakita niya rin ang bigat ng kasaysayan na hindi pa natatapos. At doon niya naramdaman ang responsibilidad, hindi siya napunta rito upang tumakas, kundi upang makita. Muli, ang pintuan sa kanyang harapan ay bumukas, dahan-dahan, umunggol ang kalawang. Mula sa dilim, may liwanag na pumapasok, mainit, tila galing sa araw na matagal na niyang hindi naramdaman. Ngunit ang mga tinig sa paligid, mga sigaw ng mga kaluluwa, ay lalo pang lumalakas. Dalhin mo kami, huwag mo kaming hayaang mabaon, huwag mong kalimutan ang aming dugo. Humakbang siya, mabigat, parang may kadena sa kanyang mga paa. Bawat paglapit sa liwanag ay may kasamang hilahod ng mga anino, pilit siyang binabalik sa loob. Ngunit naroon ang batang babae, hawak ang kanyang kamay, hinahatak siya papalabas. At sa kanilang paglalakad, ang mga mukha sa mga pader ay nagsigawan, nagsumamo, nagsumigaw ng isang salita. Katarungan. Nabigla siya sa lakas ng sigaw, parang yumanig ang buong Fort Santiago. At sa huling hakbang bago siya lumabas ng pinto, biglang tumigil ang lahat. Wala nang sigaw, wala nang anino, wala nang bulong. Pagdilat niya, naroon na siya sa bakuran ng Fort Santiago. Maliwanag ang langit, ngunit ang hangin ay mabigat pa rin, parang may iniwang alaala. Wala na ang batang babae. Wala na ang figura ng mga anino. Ngunit sa kanyang kamay, mahigpit pa rin niyang hawak ang lumang kasulatan, ang pangalan ng kanyang ninuno, na bahiran ng dugo at luha. At sa kanyang dibdib, umukit ang bigat ng katotohanan. Sa dingding ng Fort Santiago, ang mga bakas ng dugo ay nananatili.
At sa bawat patak na iyon, isang kwento ang nananawagan, naghihintay na marinig, naghihintay na maibunyag. At habang siya'y nakatayo sa harap ng pader na iyon, naramdaman niya ang mga matang nakamasid pa rin sa kanya. Tahimik, ngunit malinaw ang kanilang mensahe. Hindi pa tapos ang lahat. Ang binata ay napaluhod sa harap ng lumang pader ng Fort Santiago, mahigpit pa ring hawak ang kasulatang nadungisan ng dugo. Naramdaman niya ang bigat ng kasaysayan, ngunit kasabay nito ay ang liwanag ng pagkaunawa. Ang mga kaluluwa ay hindi naghahanap ng takot, naghahanap sila na makakarinig, na magdadala ng kanilang kwento. Dahan-dahan siyang tumayo, pinunasan ang kanyang mga mata, at muling tumingin sa paligid. Tahimik na ang kuta. Wala nang bulong, wala nang mga anino, wala nang sigaw. Tanging hangin na humahaplos sa mga dahon ng puno ang maririnig. Ngunit sa katahimikan na iyon, naramdaman niyang hindi na siya nag-isa. Parang bawat patak ng araw na sumisinag sa bato ay may dalang presensya, may dalang kaalala. At sa kaibuturan ng kanyang puso, malinaw ang isang panata. Ang dugo na nabahiran sa mga dingding na ito ay hindi malilimutan. Ang mga boses na pinatahimik ay muling magsasalita. At ako ang magiging daluyan ng kanilang katotohanan. Lumakad siya palayo sa kuta, mabigat ang kanyang dibdib ngunit buo ang kanyang loob. Sa bawat yapak niya sa makalumang daan, alam niyang daladala niya ang kwento ng mga nawala, ang alaala ng mga martyr, at ang apoy na hindi kailanman mamamatay. At habang unti-unting lumalayo ang kanyang anino sa mga pader ng Fort Santiago, isang huling bulong ang dumampi sa hangin. Salamat, buhay na muli ang aming alaala.